Mga alagang baboy. Ayan. Maiksi lang siya. Tapos ito yung boy. Ayan, girl yan siya guys. Ito, ano, two, two years old. And this one is like one year old. Maliit lang to kasi siya talagang lahi eh. Maliliit lang lahi. Ayan yung kinakain nila, yung tuyo na damo. Ayan yung ating baka. So ayan guys. Hindi lang pagtatanim, meron din tayong mga hayop. Gusto ko nga mag-farm ng cow kaso ang mahal. Dandahan lang muna tayo, baka one day magkaroon tayo. Kasi pangarap ko talaga magkaroon ng farm na baka. So doon na naman tayo sa ating mga manok. Let's go! Yung iba nasa labas, gumala na yung iba. Marami yan kaso minsan na, nawawalan ako gawa ng maraming mga wild animals dito. Ayan. Yung iba nagala.
Pagsamantala lang to dito guys kasi maliliit pa sila. Tapos ililipat ko doon sa kabila yan pag medyo pag start ng winter. Dito pagsamantala lang muna sila kasi ano, pag doon sila inaaway sila kasi maliliit pa lang to, eh, ano pa lang to, dalawang buwan pa lang na simula nung na-hatch ko sila. Kaya ililipat natin doon sa pinaka main bahay nila. So ayan. Ayan, marami din tayong aso. Meron tayong anim dito, meron sa labas dalawa. Ayan. German Shepherd yan guys. Kaso lang yung itong puti, nahalo siya na pag, may pagka-bulldog. Nahaluan siya kasi meron kaming isang uh, bulldog na ano, hindi siya pure, half lang siya. Tapos yung mama, ayan, nahaluan siya kaya hindi lahat German Shepherd. Anong nangyari? Aray. Tingnan niyo. Pero hindi yan, ano guys, hindi yan pure. Half yan siya. Ayan yung ating aso, dalawa sa labas. Tapos anim sa pins. Hi baby, how are you? Huh? Royce. I have Brosser. Ayan, yan yung German Shepherd. Ang laki. <laughs>